Yan na siya. Lakas-lakas niya, oh. Mamaya hikain na naman niya. <laughs> Ayan na siya.
Mamaya eh, kain naman.
Di siya mapakali guys.
Hika-hika. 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 Kailang
Pati ako guys, natatakot na sa itak. Ah.
masabaw pa siya. Kasi payuyukuin ko muna siya eh.
Makatas-katas pa.
Kasi hindi siya mabigla.
Yan na siya guys. Babagsak na.
Sumampay siya sa ano.
Ah. Ang sexy pa ng, ang sexy pa ng ano namin, oh.
Sumampay siya.
Nag-harvest. <laughs> Nag-harvest talaga eh.
Siksik pa.
Ah.
Oh, nakikita nyo guys. Oh, ayan, hinog na.
Yan na. Hinog na siya. Ang lalaki guys.
Oo. Hinog na yan.
Tignan nyo lang ha. Pwede bawal humingi. <laughs>
Bawal humingi ha. Bawal humingi.
Hmm.
<coughs> Sumabit sa ano, yung dahon. Huwag kang bibigla ah.
Sumabit sa duyan.
Ang masama kung pati ano, puno bumagsak.
Hindi yan babagsak.
Hindi kasi makapag-antay eh.
<laughs>
Hindi kailan may tao. May taong darating eh. Hindi naman na to.
Dito kaya.
Hindi na to. Hindi ko lang kasi magbigla eh. Baka madurog eh. Ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Na.
Ayan na siya. Payuyukuin ko pa ng isa pa. Para sa lapag na siya dadamputin talaga. Kasi baka madurog eh.
Kati ng paa ko. Mahapdi na naman.
Ayan na siya. Ay, ayan na pala.
Yan na, nababagsak na siya guys.
Ayan na siya, guys.
<laughs>
Ayan na siya. Kasi hindi ko kakayanin, mabigat eh.
Pag ganyan pala, lumalambot na rin yung puno, no?
Ayan na.
Uy!
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na.
<laughs> Ayan na guys, nabagsak na siya guys.
Ayan na. Uy.
Ito na. Napakalaki.
Saging ng
Ayan na.
Ako na magbuhat.
bunga ng puno. Hala, ba't mo pinatay?
Ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Okay. Ito na siya guys, ang lalaki.
Mabigat yan, guys.
Green.
Ay. Oh, ako ang taga-tabas. May taga-buhat.
Ako naman kargador.
Oh, cargadors.
Kargador sa.
Oh.
Okay.
Okay.
Medyo ano siya guys, hindi ko kasi <laughs>
Oh. Patulong ate.
Tulong!
Jesus, si ate.
Langgam eh.
Ay, langgam eh. Diyan na lang yan sa baba.
Sa baba.
Oo, kay yung dagta niya.
Dagta.
Yan guys.
Pipitasin natin yan. Oh, ayan, oh.
Saan ginagamit ang dagta?
Oh. Oh, saan?
Hoy, damit ko yan.
Saan ginagamit ang dagta?
Uy. Oh, di ba?
Damit mo pa ba yan? Kasya pa ba yan sa'yo, hoy?